Hello guys! So maggulay tayo ng takway. Ayan, ito oh. Yan, takway. Sino kumakain nito? Dito lang yan sa bukid. Meron din naman ito sa sa city. Ayan oh. Takway ang ating ulam ngayon. So sa paggulay nito guys, kailangan baliktad din natin. Ayan. Balatan natin. Ayan, puputulin natin ganyan oh. Tapos babalatan. Alam nyo guys, masarap ito sa sa adobo. Adobuhin ito, lagyan ng ng yung kalkag ba yun? Yung shrimps na maliliit. Yan, adobuhin mo, tsaka ilagyan mo ng ano tawag nila yung urang. Yung maliliit na shrimps. Yan, ganyan oh. Ganyan kalaki. So, ito ang ating uulamin mamaya kasi wala tayong ulam. Meron namang mga isda dyan na dinideliver. Kaso wala tayong pangbili ngayon. So, ito lang ang ating ulamin. Masarap ito. Actually, yung mga anak ko hindi kumakain ng gulay. Iwan ko ba sa mga yun. Ayaw nila kumain ng gulay. Na masarap naman ng gulay. Pero ako, kailangan ko talaga ng gulay guys. Kasi bawal ako sa maalat. At bawal ako sa mga bagoong, mga laman loob, lahat ng maalat, ay mga tuyo, yan, bawal na ako guys. Tsaka nag-BP ako nung isang linggo. So, ang aking BP is 92. Napakababa ng aking dugo guys, no? 92 over 68. So, napakababa talaga. Kaya need ko ng mga gulay. So, kahapon, nagulay ako ng ampalaya na may egg. Tsaka kagabi, ampalaya din na wala ng egg. Yung inano lang, inihaw lang. So, kailangan talaga natin ng gulay sa ating katawan. Kasi medyo feeling ko yung katawan ko nanginginig.
Bali, kinuha ko itong takway na ito doon sa taas, oh, sa garden ni Mama, doon ko kinuha. Mga malalaki siya kasi hindi siya sa tubig. Kasi pag nasa tubig to, yung mapayat. Alam ko maraming kumakain ang ganito. Kasi noon, nagbibinta ako nito, elementary ako. Nagbibinta ako nito, yung mga teacher, kumakain din sila ng ganito. Binibinta namin ito dati. Binibilog-bilog namin pag ano, ginaganyan, oh. Ginaganyan-ganyan. Sa palengke, marami din ito sa palengke, guys. Ayan, ginaganyan. Tapos, ayan yung nakaganyan, oh. Ayan. Tsaka ibinta doon sa mga bahay-bahay, mga teacher, ganun. Alam nyo guys, sa totoo lang, yung parating gulay, no, minsan nakakasawa din. Kaya minsan gusto din natin ng kumain ng mga adobo, apritada. <clears throat> Pero ngayon, mayroon na tayong iniingatan. Kaya kailangan natin tiisin. Hindi naman palagi takway yung inuulam namin. Minsan yung malunggay, lagyan ng manok, char. Malunggay, lagay mo sa mga gulay-gulay, ganun. Mga isda na tinula. Malunggay yung inahalo mo, masarap. Kakuha mo. Are, nakakuha ko. Malunggay. Walay pamak. Giina po ko dabok na, napatay gali. Di ko napansin na hindi nag siga.
Alam nyo guys, medyo matagal-tagal ang paglinis nito. Kaya kunting sipag lang at kunting tiis lang. Hindi naman siya masyadong matrabaho guys. Kaso, ayun, kailangan natin kunin yung mga balat niya para hindi tayo mahirapan sa pagkain. Lulutuin natin to pagkatapos kong nilinisan to. Lulutuin ko to kaagad para sa hapunan namin. At saka alam nyo guys, itong takway na tinatawag, gamot din ito sa ulcer guys. Kasi madulas siya. Yun ang sabi nila, gamot daw ito sa ulcer. Kagaya ng mga okra, ganon. Yung lahat ng mga madulas, yung tagabang, saluyot, ganon, gamot yan sa ulcer. At saka itong takway, gamot din ito. Kaya kailangan nyo din kumain nito guys, kung kayo ay may ulcer. So ayan guys, hindi pa ako tapos nagbalat ng takway. Takway. So yan po ang aking binalatan, oh. Yan. Tapusin ko ito guys hanggang sa ito ay matapos. Medyo maaga pa naman, alas 5 ng hapon. So ayan guys, medyo mahaba-haba na ang ating video. So maraming maraming salamat sa inyong panonood, lalong-lalo na sa aking Team Georgina. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo guys, lalong-lalo na sa aming napakagwapong founder na si Bossing J. Lumakang at sa aming sponsor na si CC Iris. Ayan, maraming salamat sa inyo at sa lahat ng aking mga team.
At sa mga members ng Team Georgina, thank you, thank you so much sa inyong panonood guys at pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi napakarami natin. So, ayan, mag-ingat na lang tayo at patuloy na lang tayong sumusuporta sa ating mga ka-team. Kaya thank you, thank you so much sa inyong pagsuporta din sa akin. Ayan. We love you all. Team Georgina. Tuloy-tuloy ko lang tong aking ginagawa guys hanggang sa ito ay matapos at lulutuin ko na to siya. Ayan. So hanggang dito na lang ang aking video. Thank you so much. Bye-bye.